Naglabas ng paalala ang Bureau of Fire Protection sa publiko ngayong Semana Santa upang makaiwas sa sunog at iba pang sakuna. Para sa mga magbabakasyon, sinabi ni BFP spokesperson Fire Senior Superintendent Annalee Atienza na ugaliing patayin ang main switch ng kuryente sa inyong mga bahay, gayon din sa mga LPG. Mainam ding i-save ang numero ng pinakamalapit na tanggapan ng BFP sa inyong komunidad para madali ang pagtawag sa oras ng pangangailangan. Ngayong 2024, higit 5,100 ang naitatalang fire incident sa bansa na mas mataas kumpara sa nasa 4,000 na kaparehong panahon ng 2023. Pagtitiyak naman ng BFP, patuloy kanilang mga hakbang para maiwasan na ang mga sunog sa bansa, lalo pa ngayong Fire Prevention Month.
Patuloy po tayo sa pag-iingay, ano, lahat po ng mediums of or avenues na pwede nating mapuntahan. Tayo po ay bumababa sa community. Part po yan ng ating Fire Prevention Month activities, yung Community Relations Week natin. Ganun na rin po yung refresher courses or trainings ng ating mga barangay fire brigade. Ano po. Ganun na rin po yung pag-conduct natin ng mga fire drills and demos sa mga malls, sa mga industrial establishment, business establishments, at especially dito po sa ating mga hospitals. Ganun na rin po ang ating paggawa ng mga samot-saring activities sa social media para lahat po ng ating mga kababayan ay mapuntahan natin at sa gayon madagdagan po ang kanilang kaalaman at ma-improve ang level of awareness.